Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan.
So ayun mga kapanalig, papunta tayo ngayon sa sa foreign shooting range dito sa Naic, Cavite ulit at uh, may mga magpapasubok ulit ng kani-kanilang mga gamit. At dahil wala yung ating mga driver ngayon, nag day off, tayo muna yung magda-drive. At uh, ayan, kaming dalawa lang ni Mark yung magkasama ngayon.
Sige, gamot.
<laughs> Tsaka gamutan din ng aking isang apprentice.
Ah.
Kaya hindi sila makakasama. So tayo-tayo na muna. <laughs> Tingnan natin kung ano mangyayari. Sana may makapasa na talaga. Ayan. So, eh di ano pang gagawin natin? Eh di let's go.
Yeah. Sakay.
Hello, good morning. Oh. So, okay mga kapanalig, nandito na tayo sa foreign shooting range. At ayun, may isa na na nakalagay. Ito pa yung iba. Ayan. Okay. So, kayo maglalagay nito ha. Ano to, talandro? Panyo. Sentro.
Buong
Full.
Tas.
Butas. Ito hindi pinutukan nung nakaraan araw.
hindi yan pinutukan?
Yan. Hmm.
Na-testing pala yan.
Natestingan, hindi pinutukan. At saka ito, ewan ko lang.
Yan, hindi rin pinuputukan.
Hmm. Nung, nung Biyernes Santo lang. Hindi ko lang alam yan.
Hmm.
Butas ang hindi pinutukan.
Tas.
Ito, liwas bala ito eh.
Liwas, liwas bala yan.
Oo, liwas bala yan.
Ano?
Butas.
Wasak. Sa likod.
Wasak.
Yan, ganun din.
Hmm, ganun din to.
Iwas bala.
Liwas to?
Mm.
Oo, liwas yan.
Sentro eh.
Sentro eh, oh.
Yung likod niya.
Wasak.
Sa
Ito, hindi rin pinutukan to.
Hindi rin pinutukan.
Oo, ng mga araw. Putok ngayon.
butas din eh.
<laughs> Putok ngayon.
Putok ngayon.
<laughs> Wasak ko.
Wasak.
Putok ngayon.
Sige, sa taas nyo na lang banda ba? Yan.
O yan, ano yan?
Ganon din, hindi rin niya pinutukan.
Hindi rin pinutukan.
Hindi pinutukan ha.
Oo, ngayon putok. <laughs> Oo, yun. Tama yan, basta ganyan. Oh. Yan.
Saan?
Tama yan, oh. Ah, hindi pinutukan, tinamaan. <laughs> Yan, liwas yan.
Liwas yan, liwas. Liwas daw yan.
Ano?
Ito. Galyon. Nakabal daw ito. So, ito, padala lang sa.
Kabal daw yan.
Padala lang
Medalya, nasa ano yan? Nasaan?
Santo Niño yan.
Ah, ito sa gitna.
Ah.
Ito. Lusot. Back.
Ano, tama.
Tinamaan. Ano, gusto mo?
Tama.
Ulitan ko.
Sige.
Nasa loob eh. Sige.
Oh.
Para kitang-kita ko. Yan. Yan.
Oo, mas maganda.
Kitang-kita ko na yan. Ayan ha. Ulitan daw. At
Para mas maganda.
tinamaan eh.
Mm, likod eh, likod. Nasa lalagyan na anod na yata.
Wala na.
Ah, uh, hindi na.
Wala, wasak yun. Tinamaan na nga kanina eh.
Ah, uh, ito lang saan na yun.
Break.
Okay, so ito yung Santo Niño nakita na. Wasak siya. So meron pa tayong kasunod.
Sobrang kahoy.
Tinamaan yun. Okay.
Lagay.
Tama na. Sabi daw, di putukan ng kahoy.
Sabi, hindi pinuputukan.
Oh, sabi daw, di pinuputukan. Oh. Di daw pinuputukan, ay pumutok naman, ay butas. <laughs> Sakit na buhay talaga.
Ano bang bisa nito? Ano? Ano to? Kandila?
Oh, hindi daw.
Kandila tinunaw?
Oh, may mahe daw, mahe.
Ah, may imahe daw. Ah, may Mama Mary ah.
Hmm. Hanapin natin yun, baka makapasa pa yun. Ano?
Mm-hmm.
O baka putol ng ulo.
Sige, ano yan. Ito, ano naman to? Parang sumpak.
Sumpa.
Anong nangyari?
Ano tayo Santo Niño na?
Turret.
Ano, medalyon na na. Tingnan natin kung papasa yung medalyon. Nasaan ang medalyon?
Yan sa loob.
Gitna. Pwede ko hawakan? Pwede ko hawakan? O, hindi na.
Oh.
Hindi. Lista dito.
Oo.
Na.
Wait lang, idol, lang. May videoan ko lang.
Diyan mo. Game na.
Okay na.
Hindi umubos. <laughs>
Butas.
Butas. Sayang ito. Kati pa man ito sa bukas. Butas yun.
Labas mo.
Butas. Gitna eh.
seventeen fifty.
Hindi ko sana, hindi malalaman pag hindi natin subukan ang gamit. Dalhin niya kung saan pinakamalakas yung gamit. <laughs> Dito niya masusubukan. Para mas maganda kasi kung ang gamit natin patusubukan sa magagaling. Para pag may kontrata tayo magagaling, masusupo natin. Tama si Idol Nick, kailangan gamit nyo. Pasubok nyo. Okay. Salamat Idol. At least na nalaman ko na talagang magaling.
No problem.
<laughs>
Wala na.
Wala na.
So ayun, ano, wala na. Uh,
Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat dito makikita kung tunay ba o kaakibat.
sa mga gusto magpasubok sa akin dyan, i-P M ako sa aking Facebook account.
Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak.
At syempre, shoutout muna sa Master.
Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, madalas na maniniwala lang sa nakaukit.
Ayan o. Tapos syempre, uh, syempre sa Shooters Depot.
Si Kumander Bantugan ang susubok sa libangan, huwag na huwag mo susubukan ay kasi subok na yan.
Yan, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po. So, thank you.
Iba't ibang klase ng kagamitan na masusubukan sa oras ng subukan. Dito malalaman kung tunay ba ang kakayahan sa pamamagitan ng tinggang bumubutas ng katawan. Sinasabi na mabisa daw sa kunat at kabal, dito natin masusubok kung talaga may dasal. Ang mga orasyon na bumubuhay sa pagkatangan, ang kanyang mahika ay dito natin malalaman. Enerhiya na hinubog ng mahabang panahon, mga buhay na salitang may basbas na Panginoon. Pag inasana ang barel, subukan na ng lakas, bihira lamang ang nakakapasa at hindi wasak. Mga agimat na iba't ibang uri ang pagkaukit, sinasabing magaling pero bagsak sa pagsusulit.